Timbog ang limang hacker ng ilang government websites kabilang ang COMELEC at Philippine Navy. Ibinebenta umano ng mga suspect ang mga nakukuhang datos para magamit ng mga nambubudol. Nagbabalik si Elaine Fulgencio.
Hindi na nakalabas ng tindahan ng umano'y hacker na si alias Newbie X Hacker nang harangin ng N B I Cybercrime Division sa Tagaytay. Bukod sa kanya, huli rin ang tatlo pang kasama niya umano sa grupo ng Blood Security Hackers. Ayon sa N B I, ang grupo nila Newbie X Hacker ang nasa likod ng malawakang data breach sa COMELEC noong twenty sixteen na tinawag pang COMELEC.
Ito yung uh, list ng voters natin during those period. So ito yung kumakalat ngayon, ito yung uh, uh, binibenta nila. Ang purpose naman, in furtherance doon sa phishing activity and scamming activity ng ating mga uh, threat actors. So ang definitely ang laman ng ating uh, database doon, um, personally identifiable information, names, cellphone numbers, addresses, et cetera.
Bukod sa COMELEC, umamin din si Newbie X Hacker na nahack niya umano ang Philippine Navy website.
Nakita ko mga information ng isang website na yun, yung, yung Philippine Navy. Nandun po yung mga full information ng mga tao na naka, ano din, din. Napansin ko din po yung West Philippines doon, pati mga label po. Then ayun lang po ang natandaan ko po.
At ang pinakabagong nahack daw nila ang database ng isang cable provider sa bansa. Modus daw nilang ibenta ang mga hawak na impormasyon sa mga scammer. Sa follow-up operation, nahuli rin ang isa pang umano'y hacker na si Godlike, miyembro umano ng Anonymous Philippines. Nagpupumiglas pa siya ng hulihin. Umamin si Godlike sa hacking pero di niya raw gawaing magbenta ng impormasyon.
Bali yung sa akin for fun at saka yung ano lang, for experience lang kung how to handle a huge data. Ang mali lang sa akin, personal information yung nagagamit ko eh.
Hawak na ng N B I Cybercrime Division ng mga hacker habang isa sa ilalim sa digital forensic analysis ng mga gadget na nakumpiska sa kanila. Sinampahan na ng mga reklamong paglabag sa Cybercrime Prevention Act at Data Privacy Act ang mga nahuli. Nagbabalita mula sa Frontline, Elaine Fulgencio, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa mga frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.